Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan din po. Ang isisip ko po sa inyo ay uh, orasyon panggayuma ng mga tao na pakikipagkamay po. Ito po ay magagamit din po sa uh, sa mga negosyo po o sa mga mga babae kung gusto mo talagang pa kung mo yung kalooban nila. Basta gamitin lamang po sa tama. Huwag niyo pong abusuin kasi may balik na karma to. Kaya sana po kung gagamitin niyo po ay gamitin niyo po sa tama para may magamit po kayo. Karami na aking pinagkalooban po dito yung uh, yung binatang matagal nang hindi po nagkaasawa, uh, asawa ng Diyos, nung ginamit niya po ito ay kapag asawa na po siya. At ito po ay hindi po tatagal po ito na halimbawa po pag nausal niyo po, pag napaandar niyo po ito, tapos pag napaandar niyo po ay pagkalipas po ng isang linggo, kanyo naman po ito, banggitin nyo naman po at i-kanyo naman po sa inyong sinisinta po o minamahal para tuloy-tuloy po yung kanyo po. Kasi sa isang linggo, limit dito po, isang linggo po, mawawala naman po. Hindi naman po ito masyadong kalakasan po na panggayuma, kaya dapat po pag isang linggo na po, usalin nyo naman po ito. At gamitin nyo lamang po sa tamang pamamaraan po na tamang proseso po para hindi kayo mabalikan. Uh, pwede rin po itong gamitin po sa mga pang po sa mga kung may kon kayo sa lupa, pwede rin pong gamitin to. Saka tapos na po kasi yung kon eh, yung pangkandidato, magagamit mo rin ito pang pangkandidato po ito. At sana po ay magpursige po kayong uh, mag-alam po ng karunungan din po at para pwede na po kayong uh, hindi po kayo masupil-supil po kung halimbawa po may nakabanggaan kayo dyan sa daan na mangkukulam o mambabarang, ay may proteksyon na po kayo sarili. Hindi po kayo kaya-kaya pong supilin po ng, ng mga ganyan na